Ang black propaganda ay maruming bahagi ng politika at gagamitin itong sandata laban sa akin ng mga taong nangangarap na makita tayong bigo sa pagtupad ng ating sinumpaang tungkulin sa bayan. Nagiging mas matindi, mapangahas at desperado na ang mga paninira sa akin ngayon. Bahagi ang mga ito ng isang organisadong demolition job na ang layunin ay sirain ang aking integridad at gumawa ng imahe na ako ay isang mamamatay tao na korap, abusado, taksil at isang warlord. Makikita natin ito sa pag-atake sa confidential funds, pagpapalaganap ng video sa Commonwealth Traffic, paggawa ng issue sa pagtatag ng security para sa opisina ng Vice Presidente, paglabas ng testigo na umano'y ako ay kaparte ng Davao Death Squad, sa malisyosong ulat tungkol sa aking mga baril at ang pambabastos sa relasyon namin ng aking asawa. Kamakailan lamang ay nagsusulputan din ang mga online scam sa pera sa social media, katulad ng scholarship o pabaon program para sa mga mag-aaral. Sinisiraan ako para pagdudahan, pahiyain, at panghinaan ng loob. Nais nilang isuko ko ang aking sinumpaang tungkulin na magsilbi sa bayan. Ayaw nilang magtagumpay tayo para sa edukasyon ng mga batang Pilipino at para sa kanilang kinabukasan na nanganganib sa kamay ng korupsyon, kriminalidad, iligal na droga at terorismo. Taliwala niining tanan, daghang salamat sa inyong padayon nga suporta ug pagmahal. Magpadayon ko sa akong trabaho para sa kaayuhan sa nasod. Salamat sa inyong patuloy na suporta sa aking mandato na itaguyod ang pag-angat ng antas ng edukasyon ng ating mga kabataan.
Ayan po ano mga kababayan po natin, naparinggan po natin ang iba't ibang isyu na tinukoy ni Vice President Sara na tinawag niya na umano'y isang organisadong demolition job para sirain itong ating Vice Presidente. Mga kababayan, hindi naman po lingid sa ating kaalaman kung sino-sino sila at dahil takot sila na hindi sila maka, makaupo uh, pagdating uh, ng uh, panahon dahil alam po nila na wala naman silang laban kahit sa mga survey ngayon na lumalabas, is sila po ay ang pinakakulilat. Ngunit gagamitin nila ang pera ng taong bayan, pera ng ating gobyerno, ah, sa pamamagitan nitong mga ayuda, ayuda scam na kanilang ginagawa ngayon para lang mapaniwala ang taong bayan na sila ay tumutulong, sila ay mabait, sila ay karapat-dapat na umupo sa pwesto. Ngunit ang nasa likod po nito ay mga may itim na balak at uh, patuloy na umupo sa pwesto at uh, patuloy na nakawan ang kaban ng taong bayan. Hindi tayo papayag dito, mga kababayan po natin. Kaya dapat suportahan po natin itong si Vice President Sara at hindi po tayo maniniwala sa iba't ibang panira laban sa ating Vice Presidente. Dahil alam po natin na ang kanilang pakay ay sirain ang mga Duterte at uh, sila muli ang uh, maghahari sa ating bayan. At yan po ang ating panibagong update. Ano po ang inyong assessment? Komento patungkol po dito, mga kababayan. Maraming salamat.